O sige na nga, yung ating video ngayon ay kumpletuhin na natin, lagyan na natin ng recipe at nang sa ganun ay makagawa din kayo nito ng maliit lang na pangmerenda lang ninyo. Bali two cups lang yung gagawin natin ngayon, kaya tara na. Huwag mainip mga ga ha, madali lang yung video natin. So dito two cups na harina, one teaspoon ng yeast and then haluin muna. one fourth cup asukal, one half teaspoon ng asin at isang piraso na itlog ay optional lang. Bet ko lang maglagay, pwedeng hindi na kayo maglagay ng itlog. three fourth cup na natubig yung ilagay natin para malambot lang yung ating dough, para madali lang umalsa. At pagtunaw na yung ating asukal at asin ay basain na natin yung harina at masahin lang natin yan ng mabuti para mabasa yung harina. At dito maglagay na ng three tablespoon ng margarine. At masahin lang natin ito ng mabuti hanggang sa kuminis. At dito nga ay masahin ko lang ito ng mga ten minutes dito sa ating mesa. At sa loob ng ten minutos mga palangga ay ito na yung aking dough, ay diretso ko na ito putulin. At hatiin ko lang yung ating dough ng mga sixteen piraso or mga thirty to thirty-two grams lang. Pagkatapos putulin ay palambutin muna natin yung ating dough. So dito gawa muna tayo ng ating palaman. So dito meron akong one cup na munggo na ito'y malambot na ha. Siyempre nalaga na ito. At lagyan ng one third cup ng light brown sugar, two tablespoon powdered milk, half cup na third class flour, isang kurot lang na asin or mga one fourth teaspoon, one half teaspoon vanilla extract at three tablespoon ng margarine, and then haluin lang natin yan ng mabuti. At ito na yung mabango natin na palaman. At dito ay medyo malambot na din yung ating dough, ay pwede na natin itong palaparin. Sa pagpalapad natin dito, para madali lang natin na palaparin, ay pahiran lang natin ito ng margarine. Madali lang talaga itong palaparin ga pag nagpahid tayo dito ng margarine kasi ay madulas lang siya. At nang ito'y malapad na na medyo manipis, ay lagyan na natin ng palaman. Ay huwag nyo lang masyadong damihan, ay nasa katamtaman lang kasi maliit lang naman yung ating dough at huwag ding masyadong kaunti yung ating palaman. At i-roll lang natin yan. Pagkatapos natin itong lagyan ng palaman lahat, ay i-rest muna natin yung ating dough ng mga twenty to thirty minutes bago natin i-form or bago natin paikot-ikutin ito para hindi siya maputol, para maganda siya hilain. Kailangan talaga na ito'y palambutin muna natin bago natin hilahin para malambot lang siya hilain. At ganito lang yan magpormaga. At pagkatapos ay i-rest muna natin ito ng mga dalawang oras lang. At sa mga bago nating followers ay marami na ako nitong na-upload na pangmaramihan recipe, yung pangnegosyo talaga natin. At ito mga ga, ay isa lang na natin, ay pinaalsa ko lang ito ng dalawang oras at ito'y mainit na yung aking improvised oven bago ko ito isalang. Kailangan talaga na mainit na yung ating oven, nakapag-preheat na tayo. At kung lulutuin naman ninyo ito sa regular oven na yung may temperature, ay may temperature yung ating oven dito na one hundred eighty degrees Celsius at lutuin sa loob ng fifteen minutos. Since na walang temperature yung ating improvised oven, ay tayo na lang talaga yung magtansya ng baga ha, hindi lang masyadong malakas. At tayo naman yung magtansya sa oras, sa time, sa pagsalang natin dito ha. At nagpahid lang ako dito ng margarine at asukal na puti.